Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Cancer. Para ngayong paparating na July, Cancer, kaya tutok na. So before we get started, Cancer, may konting announcement ako para sa inyo, para sa aking paparating na one hundred K subscriber. Kumbaga, mamimigay kami ng cash gift at free reading para sa aming mapipili. Ang criteria ay nasa aking description. Okay, sundin nyo lang yan ang criteria na iyan, Cancer. So, universe, what is your message for Cancer ngayong month of July? Yeah, so, paalala, Cancer, this is not for everybody. Okay, kaya take what is resonate for you, Cancer. Take what is resonate for you, Cancer. So, universe, show me what is your message for Cancer. So, yan ay mga pasasalamat namin, no? Para sa mga taong nagsuporta, para sa mga taong nandyan pa rin hanggang ngayon, no? O para sa mga bago din, kung sino mga bago na yan, no? Mag-subscribe kayo lamang. Alright. So, universe, show me what is your message for Cancer for this month of July. So, Cancer, may mga taong gusto kang matrap, ma-stop ang iyong pag-grow. Some of mga Cancer ay medyo hindi pa makagalaw-galaw ngayong July, something. Uh, may dapat isakripisyo ang mga Cancer this month of July also. Either pag-ibig or trabaho, no? This month of July. So, Cancer, kung ano ang iyong nasimulan, ipagpatuloy mo lamang yan. Dahil balang araw ay ikaw lang din ang mag-aani niyan. So, maraming plano din ng mga Cancer this month, no? Yes. So, Cancer, some of you ay you have a blood of a magician, no? May kakayanan kang pagganahin ng mga orasyon, meditation, affirmation, or may kakayanan kang gumagawa ng mga lucky charms, mga pampaswerte. Some of you ay may mga wish fulfillment this month. So, look at this one, Cancer. Maraming oportunidad para sa inyo ngayong July, Cancer. Alright. So, choose wisely sa mga offer na ito, Cancer. Yeah. Kaya may dapat ka ditong isakripisyo, no? Something like that. This month of July. So, yeah, pag-ibig ba, trabaho ba, karangalan ba, something like that. Or, uh, or Cancer, may mga, uh, may mga bagay-bagay ka na makukuha mo this month of July, no? Either pag, either relationship, financial, material man yan, Cancer. So, Cancer, you are victorious also this month of July. Yes. So, some of you may mga new project, new plan, new idea ngayong July.
So, may mga desisyon din dito, Cancer, na magkatotoo, or may desisyon dito, Cancer, na mabibigat. No? Or may desisyon dito, Cancer, na tama ngayong July. So, may paparating ngayong July, either your family members, uh, Cancer. May mga meditation, affirmation, mga mga wish na magkatotoo, no? This month. Alright. So, some of you ay mag-asawa kung ikaw ay single, no? Or ikakasal na ba, something. Some of you ay magkakaroon ng bahay this month, no? Yes. So, Cancer, may batang lalaki dito na nagdadala din sa iyo ng swerte at kasaganaan sa buhay mo. Kaya pangalagaan mo ang batang ito, Cancer. Kung ikaw ay wala pa, may pamangkin, whatever, treat like, uh, uh, i-treat mo ng maganda ang batang ito, Cancer. Okay. So, Cancer, may mga tao dito gusto kang pahirapan, no? Yes. Magdusa, si Cancer. So, some of you mga Cancer din ay, kumbaga, marami ka pang sakripisyo, marami ka pang pasan na pasan sa iyong balikat, Cancer, na mga responsibilidad this month of July. Alright. So, some of you ay nagbubunga na rin ng iyong mga sinasakripisyo. Kumbaga, unti-unti mo na rin nakikita ang, ang resulta, no, sa mga pinaghirapan mo, Cancer. So, Cancer, you have the Chariot card. See? You overcome the difficulties ngayong July. Palampasan mo ang mga iyan. Some of you ay victorious. Again, this card is victorious. So, Cancer, some of you ay may masasandalan, no? Some of you may masasandalan na tao ang mga Cancer. So, Cancer, some of you ay may psychic abilities, magaling na tarot reader. Some of you ay nilalapitan, hiningian ng advice, no? Some of you ay hindi magkakamali ang iyong uh, iniisip, mga kaka, something. You have ability to read people, Cancer. So, be careful, may mga backbiter friends dito, Cancer, see? Tinitira ka patalikod. Alright, kaya huwag masyadong sobrang close. Kasi magkakaroon ka ng yaman, karangyaan, ng dahil lang din sa iyong pagka-smart, sa iyong pagkamatalino, at sa iyong pagkamagaling, Cancer. So, kung ikaw ay may trabaho, Cancer, stable ang hanap buhay ng mga Cancer ngayong July. See, Cancer. Yes, magaling kang kumilatis. Magaling ka rin sa spiritually, Cancer. Yes. Magaling ka dyan, Cancer. Huh?
So, Cancer, may biglaang lipatan ngayong July. Alright. Lipat pa ng bahay, trabaho, no? Something like that. Or some of you ay may big transformation ngayong July. So, Cancer, keep it yourself. Sinabi ko na kanina na huwag masyadong i-public kung anong meron tayo. Alright. Yes. So, Cancer, see, may paparating sa buhay mo this month, either your family members, no? Or some of you ay may ex na babalik sa buhay mo, Cancer, no? Some of you ay naalala ang iyong kabataan. Some of you ay namimiss nyo ang iyong nanay, tatay ngayong July, ang iyong pamilya, ang iyong pamilya. So, some of you ay may mag-offer this month also sa mga Cancer, no? Yes. So, Cancer, this card is money, money card in the tarot card. So, some of you makatanggap ng malaking pera. Inuulan ng pera mga Cancer this month. Yes. Some of mga Cancer ay, uh, ay makatanggap ba ng inheritance money, gratuity, or retirement, or uh, pera na yung pinaghirapan, Cancer. Alright. Kaya keep it yourself kung anong meron ka, Cancer, okay? Or share-share din, Cancer, pag may time, no? Kung tayo ay makatanggap ng malaking pera, no? Yes, see? Yes, magbitaw-bitaw din sa ating family members. Sharing is caring, right? Yes, so hard work payoff sa mga Cancer this month of July. Okay, may pera, hard work payoff. Shine like a sun ang mga Cancer this month. So, some of you full of excited, full of energetic ang mga Cancer this month. Some of you ay balik ang kalakasan kung ikaw ay may karamdaman. Some of you ay kung ikaw ay may edad na ay parang bumata muli, something, no? Like that. Yes. So, Cancer, may mga sikreto dito na ikaw lamang din ang makaka-discover. Alright. So, may mga may mga talento dito na madidiscover din. May mga wish fulfill, may mga wish fulfillment sa mga Cancer, no? Ngayong July. So, Cancer, you have a gift of courage. So, bihira lamang ang may courage, Cancer. Yes. So, ito ay pagkaloob ng ating Panginoon, no? Nang dahil sa iyong pagka-courage, lakas loob, smart, matalino, kumbaga, nakuha mo ang buhay na gusto mo, Cancer. Mga pangarap mo, mga gusto mo, no? Cancer. Yes, magkakaroon ka ng pera nang dahil lang din sa iyong pagka-ikaw, sa iyong pagka-courage, lakas loob, no? Cancer. So, whatever you touch, Cancer, it turns to gold. So, mala royalty din ang energy ng mga Cancer this month.
Okay. Yes. So, kaliwaan ang tanggap din ng mga Cancer. Sana all. So, may third party din dito, Cancer. So, take what is resonant for you. Cancer, okay. So, may third party dito sa mga Cancer din, no? As I've told you, may ex dito na babalik sa mga Cancer. Mm. Yes. So, Cancer, may tao ditong medyo na sad, na upset. Okay. O may mga tao dito, lingon-lingon din, Cancer, sa ating part of the family. Who knows, may mga tao ditong nangangailangan sa iyo ng tulong. Or may mga tao ditong dinididma mo lang, hindi mo pinapansin, Cancer. Alright. Baka huli na ang lahat pag hindi natin ito mapansin, whatever. No, baka huli na ang pagsisisi natin, no? Yes. So, may mga tao din dito, Cancer, na medyo nasaktan sa success na iyong narating, sa iyong pag-give up courage, Cancer. Yes. May mga tao ditong nainggit sa inyong source of income na kaliwaan. Kaya keep it yourself, Cancer. Huwag masyadong uh, kampante sa ating nakapaligid sa atin. So, Cancer, you are protected ng ating uh, Panginoon kung pag-uusapan natin ng spiritually, Cancer. Kung pag-uusapan naman natin dito sa earth, this is father figure. Like your father ba, no? Handang suportaan ka, handang tulungan ka, something like that. Or big boss ba, or big brother ba, something like that, Cancer. Alright. So, some of you mga Cancer ay nire-respeto, hinahangaan, no? Something. Some of you ay mataas ang posisyon, kaya medyo may mainggit dito, no? Sa mga Cancer. So, Cancer, you have the Moon card. So, may mga potential talent dito, mga hiding talent na madidiscover. May mga hiding enemies din kung pag-uusapan natin ang negative way, Cancer. Kaya keep it yourself, no? You have hiding enemies here, Cancer. Alright. So, new beginning, new life, new financial ang mga Cancer this month of July. This also prosperous, wealthy, and abundance, Cancer. Kaya mala royalty ang energy ng mga Cancer this month. See? Hard work pay off nang dahil sa iyong kasipagan, Cancer. You have a gift of courage na ibigay ng ating Panginoon, Cancer. So, Cancer, be careful. You have the Devil card here. So, this means mga mga uh, mga adiksyon, no? Minor-minor tayo. Huwag natin hayaan na malulong sa adiksyon. So, huwag masyado ding kampante ni kahit sino. Baka may manliligaw. Yan ay hindi totoo, no? Or baka mag-deal ka ba about money this July? Abay, be careful. Baka ma-scam ka. Baka ma- magtiwala ka sa isang tao, no? Something. Or huwag tayong uh, maglakad mag-isa paggabi, Cancer. Alright, you have the Devil card here. Yes.
Additional message for Cancer this month of July. So, inuulan ng pera, you overcome the difficulties, may mga potential talent na madidiscover, no? Mala royalty ang energy ng mga Cancer this month. May new financial coming. Okay. So, depensahan mo ang iyong sarili. May mga taong gusto kang pabagsakin, siraan. Okay, Cancer. Yes. So, King of Swords. So, may tao din ditong may nagkagusto sa inyo mga Cancer na medyo may edad na, may kaya. So, be careful also, Cancer, no? Uh, may mga tao din ditong nagalit sa iyo. Either this is father figure, Cancer. Kaya, wag masyadong kampante. You have hiding enemies, right? Yes, hindi mo kilala kung sino yan. Yan, nagalit sa iyo, whatever. Cancer. Of Ten of Pentacles, Cancer. This is money, money card and the tarot card. This is treasure card also, Cancer. See? Look at this one. This is same meaning, Cancer. Okay. So, some of you ay uh, makatanggap ng malaking pera this month. No? Or trabaho ba yan na malaki ang sahod? Negosyo ba yan? Or bago ba yung idea, bagong plano, bagong project, or kung ano man yan this month, Cancer. Okay. Yes, mala royalty ang mga Cancer. So, some of you ay proud na proud this month of July, Cancer. Okay. So, Cancer, may travel dito, no? Or check-check sa ating email, or protektahan mo ang iyong sarili. May mga taong binabato ka, sinisiraan ka, Cancer. Alright. So, the Hierophant. So, Cancer, you are very close ng ating Panginoon, ng ating mga spirit guide, at ng ating angels guide, Cancer. You are protected din ng ating mga ancestors, Cancer. So, Cancer, may mga meditation dito na magkatotoo. Sa mga Cancer ay pagod na pagod, bagsak na bagsak ang katawan sa katatrabaho, no? Kaya, Cancer, have a rest din. Take time also to yourself, no? Bigyan mo rin ng pansin ang iyong sarili, mag-relax din pag may time. Cancer. Okay. It's time also to relax, Cancer. Ngayong July. Deserve mo yan, Cancer. Okay, ang mga uh, relax na yan. So, Page of Swords, Cancer. So, handa mo nang tanggalin mga toxic, mga hindi deserve sa buhay mo, no? Mga, mga walang kwenta sa buhay mo, something like that. Kumbaga, handa mo nang tanggalin ang mga yan.
No? Ngayong July. Nine of Cups, big celebration, mga offer this month na paparating sa inyo mga Cancer. Mga blessings in disguise na paparating sa mga Cancer din. No? Yeah, see? Four of Cups. So, may mga offer din dito, Cancer, na parang uh, may bumabagabag sa iyong isipan. Parang may nakaharang something, no? Yes. Kaya some of you ay uh, kumbaga nangangarap na lamang ng gising, no? Kumbaga gustong-gusto mo ang mga offer na ito pero pero may bumabagabag something, may may problema something, no, sa mga Cancer. Kaya some of you ay hindi mo tinanggap ang mga offer, maraming nag-o-offer sa inyo, no? Para, para pero nag-atubili kang tanggapin ang mga yan, Cancer. May problema something, no? Yes. So, Ace of Wands, may mga wish fulfillment, may mga talentong madidiscover. This is same meaning. So, this is confirmation, Cancer, na may mga wish fulfillment at mga talentong madidiscover sa mga Cancer. Oh. Eight of Pentacles, hard work pay off. This is also confirmation. May bara din dito. So, the star, shine like a star ang mga Cancer this month. Wow. You're the center of attraction. May mga may mga desisyon na mabibigat din sa mga Cancer this month. So, Two of Wands, Cancer, mag-isip muna bago magdesisyon this month of July. Alright, huwag basta-basta, think twisely. So, this is confirmation also na may mga paparating sa Cancer this month. May mga wish fulfillment, mga wish for granted, no, mga affirmation, meditation na magkatotoo this month, Cancer. Yes, so, or kung ikaw ay single, may kakasal, like that, no? Alright. So, Seven of Cups, maraming oportunidad sa mga Cancer this month. So, this is confirmation also na may mga offers sa mga Cancer this month. See? Pero something may bumabagabag sa iyong isipan, Cancer. Maraming manliligaw ba? Maraming nag-offer ba ng job? Something like that, no? Ngayong July. Yes. So, be careful also, Cancer. Baka matukso tayo ngayong July. Huwag padalos-dalos sa desisyon. No? Yes. Kaya think wisely before tayo mag-isip, maggawa ng desisyon, no? Baka matukso tayo, lapitin tayo sa tukso ngayong July, Cancer. Alright. Yes. So, some of you ay may nagkakagusto, no? Na medyo may kaya sa buhay. Yes. Mga malaking tao, Cancer. Either babae man yan or lalaki, Cancer. Kung ikaw ay nanonood sa akin.
Kaya wag mong magpatukso, Cancer, okay? So, additional message for Cancer this month. Cancer four four four, you are protected. You are protected. The universe and your spiritual guides are protecting to you, Cancer. Yes, you are the first millionaire of your family, Cancer. Comment ka dyan, claim it. Yes, so you are a giver person, Cancer. She or he loves you, Cancer. You are a money magnet, Cancer. Work with crystals. Abundance, prosperity is on the way sa mga Cancer. Paparating na, Cancer. So, two two two, trust the process. Everything that is meant to be will happen. Find your inner peace, Cancer. So, big opportunity ngayong July sa mga Cancer. Enemy didn't want you to be happy, victorious, and prosper, Cancer. See? Mga enemy didn't want you. Kaya gumagamit sila ng mga black magic. Gusto nilang pa-stopin ang iyong pag-grow. Gusto nilang pa-stop ang iyong mga source of income. You have hiding enemies here. Kaya ito ang siguradong nagpapagawa sa iyo, Cancer, ng mga black magic na ito. No? Use protection, Cancer. Cancer, God say, my child, when people put you down, I will pick you up, Cancer. Yes, God is in your side. Sinabi ko na rin kanina yan. Your friends angry and jealous of you, Cancer. one one one, this means intuition. Trust your gut and listen to your heart, Cancer. If you can see one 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 number, trust your gut and listen your heart. Okay. So you are talented, Cancer. You are going to be rich. Oof, sana all. Viral idea. See, this is money, money card, no, Cancer? You're going to be rich. Yes, Cancer. Cancer, you're going to be rich. See? Baul ng kayamanan, treasure. So, some of you makatanggap ng inheritance. If you can see five five five, Cancer, this means let go of what is not serving you. Release it and understand that you will be replaced with better. So, kung may mawala, ay may paparating na mas higit pa yan. Kaya huwag, huwag masyadong mag-alala kung sino man yung mga mawawala sa atin.
Cancer. Trabaho man yan, negosyo man yan, yan ay may babalik na mas higit pa yan, Cancer. So if you can see four four four, this means you are being supported in all your decisions and goals. You are protected, so stay confident and authentic. So if you can see eight eight eight, this means balance. Everything is falling into place as it's meant to be, Cancer. The divine heard your prayer. Sinabi ko na rin kanina na may mga wish for granted, mga wish fulfillment sa mga Cancer. So, Cancer, don't forget to the people who be there beside you in times you are sad, crying, and feeling down, Cancer. <laughs> Alright. Huwag kalimutan ang mga taong iyan, Cancer. So, that's all for this month of July, Cancer. So, nasa sa inyo lamang, Cancer, kung kayo ay sasali sa aming uh, para ngayong one hundred K subscriber, no? It's up to you, Cancer. So, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-comment, at mag-share, Cancer. Sharing is caring, right? So, see you my next video. Bye-bye.